Si PhilHealth Senior Vice President for Health Finance Policy Sector, Israel Francis Pargas. Good morning po, sir.
Good morning po, Ma'am Cecil, and good morning po, Senator Tol. Magandang umaga rin po sa lahat ng ating tagapakinig at taga-subaybay.
Sir, ano-ano po itong mga 10 rare disease na masasaklaw po ng benepisyo ng PhilHealth at ano-ano yung mga benepisyo?
Opo. Actually po, yung pong mga tinatawag na rare diseases is yung parang nakaklasify siya na 1 out of 20,000 na tao ang meron.
Wow.
Dito po sa atin sa Pilipinas, meron pong mga na-identify na na mga around 200 plus rare diseases. But this time po, yun po sa ating pakikipag-usap sa mga eksperto, ay ito pong 10 na-identify. Ang ito po yung may mga una ay meron na po talaga na mga pasyente na existing tayo ngayon, at ito po ay kalimitan ay nakikita sa mga kabataan, sa mga pagkapanganak pa lamang, or halimbawa po ay namamanifest kapag ka po sila ay medyo lumalaki na.
Aha.
At ito pong mga rare diseases na to, kalimitan ay yun po ay nadadiagnose. Doon po kasi nagkakaroon ng epekto doon sa ating mga genes or genetics. So katulad po nito, na-identify na 10, ang ilan po dito ay inborn errors of metabolism or yun pong tinatawag na lysosomal storage disease. So doon po sa ating mga inborn errors of metabolism, halimbawa po yung isa sa example niya, yung nandyan na maple urine syrup syndrome, ayan po ay ang problema po dyan, yung pong katawan ng bata ay hindi nakaka-digest ng mga protein. So ang kinakailangan pong kagamutan dyan ay sa pagkabata pa lang ay mga special milk formula. So yun po yung ating mga sasagutin because we also call this benefit as the miracles because kung ito po ay ating magagamutan at mabibigyan ng tamang gamutan, yun pong mga bata ay hindi mamamatay but rather will be turned into a more productive and economic individual of the society po.
Aha. Aha. Aha.
Para Pargas, itong coverage nito sa PhilHealth, halimbawa po sa mga ganyan sakit, yung mga bago, ilang percent naman na ibibigay sa mga gastusin ng mga may karamdaman?
Well, opo.
Kasi yung po covered nga, so, halimbawa 200,000 ang babayaran, ay ang babayaran nyo halimbawa ay 2,000 lang.
Yes, Senator. Yes, Senator.
Yun ang nirereklamo ng iba kasi mas malaki pa raw yung kanilang na i-remit sa inyo kaysa doon sa nare-receive nila.
Opo. Senator, dun po sa ating benepisyo, kasama po dyan yung diagnostics at yun po mismong treatment. Kaya po yung pong presyo, kung makikita po natin, dun po sa ating mga benepisyo, pagdating dyan sa rare diseases. Hello?
Yes, go ahead po, Dr.
Opo. It's around, nagre-range po yung ating benepisyo ng mga 200,000 plus to 500,000 plus because tutustusan na po natin yun pong kanilang gamutan or yung kinakailangang gamutan.
Pargas.
Ayan po ay meron pong mga special milk formula or kung kailangan po ay yung enzyme na kinakailangan na i-replace, ayan po yung ating gagastusan. Ito po ay kinost natin at kinompute kasama po yung mga experts para po yung ating mga miyembro ay wala nang babayadan, especially kung sila po ay sa pampubliko or gobyerno pagamutan.
Aha. Aha. So ano po ito? Yearly?
100% na ang coverage nyo.
Yes po, opo. Especially po in government facilities po.
Dapat maliwanag talaga yan, oo.
Opo. At yearly coverage ba ito, Dr. Pargas?
Yes po. Actually po, yan po magiging coverage natin sa buong gamutan ng isang pasyente.
Buong gamutan, sir, yung saklaw nung up to 500,000 pesos.
Yes po. Yes. Yes. Yes po.
Ah, okay. Pero pag kung mag-exceed doon, sir, hindi na po saklaw ng PhilHealth.
Sa ngayon po, identified po natin yung lahat ng mga services na kakailanganin at sa polisiya po na ipapalabas natin ay dapat po yung lahat ng serbisyo daw yun po na kakailanganin ay may bibigay.
Opo, opo. Opo. Wow. Aha. Opo.
Kasi yun din po yung ating kino-cover.
Yes, opo. And then, meron po kayong expanded benefit din po para dun sa mga iba pang karamdaman, yung mga chronic kidney disease at primary care. Sige po. Ano-ano po itong mga karamdamang ito, Dr.
Yes po. Yes po.
Pargas?
Kaka-approve rin lang po ng ating board nung last November 28. Una, yun pong pagkakaroon ng ating primary care oral package. So doon po sa ating primary care oral package, ay dito po ay makakasama na yung oral screening or mouth examination, yun pong oral cleaning or prophylaxis, at ganoon din po yung fluoride varnishing. Kung kinakailangan din po ng sealant, ay meron pong maximum na dalawang ngipin na kasama at kung kailangan po ng emergency tooth extraction, yan po ay ibibigay rin as a service.
Aha.
Sa ngayon po, ang tinitingnan natin na magbibigay ng serbisyo na ito ay yun pong ating mga accredited consulta providers nationwide. Yan po ay mga 3,000 at out of the 3,000 ay mga around 400 po dyan ay private consulta provider clinics. So doon po natin ito ibibigay.
Mhm. Mhm.
Ganon din po, na-aprobahan din po ng ating board yung pag-expand po ng ating benepisyo para sa kidney transplantation.
Oh.
Kung dati po yung ating kidney transplant, ang atin lang pong binabayadan ay yung pong living donor.
Oho. Wow.
Ngayon po ay kasama na rin yung deceased donor at ganon din po ay kasama na rin po ngayon na babayadan ng PhilHealth yung post-kidney transplant medications kasi yan po yung mahal.
Hmm. Oh.
Doon po sa ating post-kidney transplant services, kasama po doon ang diagnostics at ang ayun pong mga anti-rejection medicines na for the first year would be around 509,000, pero on the second year and thereafter po is around 490,000.
Hmm. Wow. Mhm. Mhm. Wow.
Ganon din po ay naaprubahan na rin po ng ating board yung pag-expand po ng ating peritoneal dialysis.
Oho.
Meron na po tayo sa adult at meron na rin po tayo sa children na nagpiperitoneal dialysis and yun pong ating outpatient medicine and rehabilitation package na kung saan kasama po rin po yung magpagka-cover ng PhilHealth ng mga assistive mobility devices like wheelchairs, crutches, canes, and walkers po.
Mhm. Mhm. Oho. Mhm. Mhm. Ah, pati yung mga ano, ah
Yun. Walkers, yung mga tungkod para makapaglakad.
Oho. Opo, pati wheelchair.
Yes po.
Dr. Pargas, ay yung bagamat marami yung coverage, ngayon sinasabi mo 100% na o doon lang sa 10 na bago?
Dito po sa ating lahat ng bagong expanded benefit, yan po ay na-cost na po natin together with the experts.
Mhm, mhm. Opo.
And again po,
100% o partial lang?
yun po katulad po, Senator, nung sa kidney transplantation natin po.
Mhm.
Yun pong ating mga sasagutin po doon ay katulad po na nabanggit ko kanina, kapag nasa gobyerno po tayo, especially in basic or ward accommodation, ay dapat wala na pong babayadan at 100% po yung coverage na ng PhilHealth on that.
Mhm. Oh.
Kung hindi sa government hospital.
Yes po, yes po.
Is government, hindi 100.
Tapos Sa government po, 100% na. Tapos sa private po, in-identify na natin yung mga serbisyo na kasama po doon sa ating pakete. So kung meron po mga serbisyo na ibibigay na wala po doon sa ating pakete, yun lang po yung pwede nilang singilin.
Mhm. Mhm, mhm. Ayun.
Pag nasa pakete, 100% din. Ulitin ko. Yes or no lang.
Yes po.
Okay. Oh, sana ganyan maintindihan. Kasi talaga, Cecil, nirereklamo sa PhilHealth, covered nga, pero maliit lang yung binabayad ng PhilHealth.
Opo. Lost. Oho.
Kaya maraming savings ang PhilHealth.
Ayun. At oho, oho.
Opo.
Baka
Kaya po ngayon po doon sa ating expansion, Senator, ay kinos na po natin ayon pong mga serbisyo at kasama po natin dito yung mga experts para po yung mga serbisyo po, ayun lang, yun talaga yung maibibigay sa ating mga miyembro.
Mhm. Mhm. Aha. Yun. Yun ho bang single confinement policy ay buwag na ho, ano?
Opo, matagal na po nating natanggal yan at allowed na po ang ating mga pasyente na kung mauulit ang kanilang pagkakaospital within 90 days for the same illness, ay mababayadan din po ng PhilHealth.
Okay, okay, opo. Mhm. Mhm, mhm. And then sir, nabanggit nga po ni Senator Tol, medyo may savings po ang PhilHealth. Meron pong as of November 22, nag-exceed yung collection ng PhilHealth ng kumpara po last year. 172 billion in premium payments. Mas mataas po dun sa nai-record last year. Bukas pa rin po ba yung PhilHealth dun sa rekomendasyon na babaan ho yung premium contribution?
Ang pagkakaalam ko po ay meron pong bill na naka-file both in Senate and in the Houses.
Mhm. Ah, okay. Okay. Mhm.
At ang actually po, ang kanila pong tungkol doon is yun nga pong pagpapababa ng premium contribution.
Okay.
Kung ano man po ang magiging desisyon ng ating kapulungan, ng mataas o mababang kapulungan, yan po ay susuportahan ng PhilHealth.
Okay. Mhm. Aha. Yeah. Oho. At ang importante po, Dr. Pargas, yung contribution po eh nakikita at nakikita ng mamamayan na nagagamit po talaga doon sa dapat paglaanan, ano ho. Kaya, yes.
Opo, kaya po patuloy din po ang pagpapalawak namin ng benepisyo at meron pa rin po tayong mga i-expect na i-expand pa rin po natin at i-extend para po sa mga benefits ng PhilHealth bago po matapos ang taon.
Mhm. Oho, yung mga binanggit niyo po kanina pala, Dr. Pargas, na expanded benefits, yun po ba ay for implementation na po o kailangan pa ng mga bibilang pa ng araw o buwan o for next year na?
Po. Opo. Sa ngayon po, dahil kaka-approve pa lang po ito ng ating board, ay ginagawa lang po namin yung mga final rules at pero pinipilit po natin na makapag-issue ng policy issuance or circular within the year para po maipatupad na rin kaagad natin bago matapos ang taon ang mga benepisyong ito or early in the first quarter of 2025.
Mhm. Ayun.
Okay. Marami pong salamat, Dr. Pargas.
Pargas.
Ayan po.
Thank you po. Magandang umaga po, Senator, and magandang umaga, Miss Cecil.
Ayan.
Thank you rin po sa lahat.
Maraming salamat sa inyong paliwanag, Dr. Israel Pargas ng PhilHealth. Ang ating pong nakapanayam.